Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-TH ukol sa mga treasure maps ng mga pirata dito sa Pilipinas at kung bakit nakasulat ang mga ito sa salitang Hapon. Ang ating bansang Pilipinas ay sadyang maraming nakabaon dito na kayamanan mula sa iba't ibang nakalipas na henerasyon. Una ay ang sariling atin kung saan ay mga kayamanan na mula sa ating mga ninuno. At ang pangalawa ay mula sa iba't ibang lahi na sumakop dito sa Pilipinas, kasama na dito ang mga pirata. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, nais niyang malaman kung meron akong kaalaman tungkol sa treasure map ng mga pirata dito sa Pilipinas noong mga taong 1700 hanggang 1800. Siya ay nagtataka kung bakit ang mga treasure map na ito ay nakasulat sa salitang Hapon. Samantala, ang pananakop ng mga sundalong Hapon ay naganap noong mga taong early 40s. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, sadyang maraming mga pirata noon sa Japan. At kung tayo ay magsasagawa ng ating pagsasaliksik, may isang malakas na grupo ng mga piratang Hapon noon kung saan ay nagawa nilang magnakaw ng maraming kayamanan sa mga malalaking bansa tulad ng China at Korea.
Mababasa na rin natin dito sa Wikipedia ang tungkol sa mga Wokou Pirates ng Japan. Ayon dito, bago sila tuluyang maubos ay nagawa nilang marating ang Pilipinas. Sila ay napadpad sa Aparri na bahagi ng Hilagang Luzon at dito sila nagpatayo ng kanilang sariling pirate city-state. At noong taong 1582, nagkaroon ng matinding labanan ang mga piratang Hapon laban sa mga Kastila. Sinubukan din nilang sakupin ang Manila, ngunit sila ay nabigo at hanggang sa sila ay tuluyang napaalis ng mga Espanyol dito sa Pilipinas. May mga haka-haka na dito sa Pilipinas binaon ng mga piratang Hapon ang kanilang mga ninakaw na kayamanan mula sa iba't ibang bansa. Ito daw ang siyang dahilan kung bakit nila pilit na gustong sakupin ang Pilipinas. Ngunit sila ay nabigo dahil sa mga Espanyol na naunang sumakop sa ating bansa. Ating balikan ang komento ng ating ka-TH dito. Base sa aking sariling pananaw ay meron siyang hawak na isang treasure map na pag-aari ng mga piratang Hapon. Ito lamang ang siyang aking nakikitang dahilan kung bakit ang mga nakasulat dito ay mga salitang Hapon. Nais ko lamang ulit linawin ang aking sariling opinyon ukol sa treasure map na nakasulat sa salitang Hapon. Ang aking paliwanag dito ay sadyang may malakas na grupo noon ng mga piratang Hapon. At dahil sa lakas ng kanilang hukbo, nagawa nilang magnakaw ng mga kayamanan sa mga maunlad na bansa tulad ng China at Korea. Nang sila ay mapadpad dito sa Pilipinas, dito nila ibinaon ang kanilang mga ninakaw na mga kayamanan. At dahil sa dito nila ibinaon ang lahat ng kanilang mga ninakaw na kayamanan, ito ang siyang naging dahilan kung saan ay gusto nilang sakupin ang ating bansa. Ginamit nila ang kanilang buong puwersa, ngunit sila ay nabigo laban sa mga Espanyol na siyang naunang sumakop dito sa Pilipinas. Kaya sa madaling salita, ang treasure map ng ating ka-TH dito ay nakasulat sa salitang Hapon sapagkat ito ay mula mismo sa mga piratang Hapon.
Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Jerry Corativo ng Tagum City, Davao del Norte. Kent Chester Macarambon ng Davao City. Melvin Degamo. Amazing Kids ng Quebec, Canada. Joey Bakbak. Pongpen Esla. Jack de la Cruz Bartulay ng Norzagaray, Bulacan. John Jalurina ng Mindanao. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.